Pananakit ng tiyan, paninigas at para bang laging puno ang sikmura mo. Pananakit na hindi mo maipaliwanag kung saan nanggagaling. O baka ito ay gawa ng isang kulam. 30% ng aking mga nagiging pasyente ay ganito ang kinukonsulta, pananakit ng tiyan o ng sikmura. Maraming bagay ang pwedeng pagmulan ng pananakit ng sikmura. Pero nakakasigurado ka nga ba na ito ay natural na sakit lamang ng tiyan? At gaano ka rin nakakasiguro na ang pananakit ng tiyan mo ay galing sa isang kulam? Maraming mga kababayan natin ang nagkakamali sa pag-alam kung ang nararamdaman ba nila ay gawa ng isang kulam. Maraming tao na naniniwala sa paraan ng panggagamot ng mga albularyo o spiritual healer. At marami din naman ang naniniwala na ang kanilang mga sakit na nararamdaman ay pandoktor. Nagkakaroon lang ng problema kapag ang isang sakit ay nagkamali mo itong tignan sa pamamaraan kung paano mo siya tinignan, na kung paano ang nangyayaring pang-doktor ay nadadala sa pang-espiritual at ang pang-espiritual naman ay nadadala sa doktor. Katulad yan sinasabi ko sa inyo na pananakit ng tiyan. Maraming bagay ang pinagmumulan ng pananakit ng tiyan. Unang-una, ito po ay sa pamamaraan. Hindi naman spiritual eh. Hindi naman herbal. Ngunit sa pamamaraang alam ko at sa pagdaan ng panahon ay napag-aralan ko. At paulit-ulit kong sinasabi, wala po tayong pinipilit maniwala dito. So, sisimulan natin sa pananakit ng tiyan.
Hanap mo ba ay mabilis na internet connection na affordable?
Features we offer.
With up to 100 Mbps, all exclusive inside the Mobox. Say goodbye to frustrating internet speeds and hello to blazing fast broadband with us.
Connect now.
So, maraming klaseng pananakit ng tiyan. Kung ikaw ay nananakit ng tiyan mo na may kasamang pagsusuka, nilalagnat ka, yung lagnat na paulit-ulit, hindi naman po ibig sabihin nito is may malala ka ng sakit sa loob ng katawan mo. At hindi na naman ibig sabihin nito ikaw ay nakukulam o ikaw ay nababati ng masamang espiritu. So maaaring ang pinagmumulan nito is isang malaking pilay na nanggagaling sa kabuuan ng ating likuran. Dahil po kasi pag meron tayong malaking pilay sa likod, ito ho ay parang sugat na sariwa habang tayo kumikilos, at pag ito'y nalamigan, tumutuloy ito sa ating sikmura na nagdadala ng pananakit, pagsusuka, at may kakaibang sensation sa loob ng tiyan mo na hindi mo mapaliwanag. Yun yung isang pinagmumulan. Pangalawa, paghihilab ng tiyan, ang pinagmumulan naman nito madalas, lalo na kung nagtatag-ulan at nagtatag-araw. So, kung pamilyar tayo sa mga naalimauman. Alimaom is tinatawag siyang alimaom. Naaamoy natin to pagka sobrang sikat ng araw, biglang uulan. Yung singaw ng semento, yun ang tinatawag na alimaom. So, nakasanayan ng mga matanda na huwag palabasin yung mga kabataan natin. Lalo na sa panahon ngayon pagka ganito yung nangyayari, umaaraw at umuulan. Sinasabi nila, huwag kayo lumabas, maalimaom. So, narinig natin yan tuwing merong ganong kaganapan. Ang alimaom naman is mainit na hangin siya na pag napunta sa sikmura mo, nalanghap mo, masisira ang tiyan mo. So, hindi maipaliwanag to ng siyensya at mahirap din namang ipaliwanag kung ito ay spiritual na nangyayari. Pero malamang ito ay may chemical reaction sa ating katawan kaya nangyayari yon. At marami nang nakakaranas nito. Marami na rin ako nakita na ganito yung nangyari at ganito yung mga naging sakit. So pagka nagkaroon ka ng sakit na naalimauman, ang magiging sakit mo is sobrang paghilab ng tiyan. Pag kumain ka, sandali lang, maya-maya lang, yung tiyan mo hihilab na ng sobrang sakit. Para kang hindi mo malaman kung saan nanggagaling kasi umiikot yun. Pagtapos nun, magdudumi ka ng parang tubig. Yung tubig na yun is para kang walang pamigil. Akala mo hangin lang, yung pala may <laughs> kasama na. So, ganun yung ano niya na parang hindi ka pwedeng humiwalay sa CR dahil maya't maya, minu-minuto, pwede kang madumi. So, ano pa yung isa? Ang isa pa sa pananakit ng tiyan na marami akong nakita na nangyayari at dinudulog dito sa atin, pananakit ng sikmura. So, hindi naman po lahat ng nangyayari na pananakit ng sikmura is gawa ng kulam. Yan po kasi ang madalas na nangyayari na pag tumuntong sa isang ganito, sasabihin na ng pasyente sa nakulam po ako eh. Kaya ang tanong ko, sino ang nagsabi na nakulam ka? Napatunayan ba na nakulam ka? So, to see is to believe po ang ginagawa natin. At So, anong nangyayari? Akala nila nakulam sila, pero ang pinagmumulan ng kanilang pananakit ng sikmura is hindi lang pala natunawan ng kinain. Paano nangyayari yon? So, very common na nangyayari sa ngayon na hindi natutunawan ng kinain ng tao. Ang problema lang is nahihirapan silang i-distinguish kung ano ba talaga ang pinagmumulan nun at bakit yun nangyayari. So bakit ba yun nangyayari? Unang-una, marahil may nakain kang hindi tama. Marahil may nakain ka na hindi natunaw, hindi kayang tunawin ng tiyan mo. So paano yun nangyayari? Tayo po sa katawan nating tao, yun ang tumutunaw ng kinain natin, ang tinatawag nating acid. Kaya ho, sa medical, tinatawag to na acid reflux kasi nga, pagka yung acid mo ay sumusobra na, pumupunta na siya hanggang dibdib, hanggang lalamunan mo, hanggang sa masuka ka na. So, yun yung isang nararamdaman ng isang ina-acid. So, ba't ba nangyayari yun? Unahin natin kung bakit nangyayari. Nangyayari ang acid kapag marami sa atin ang nalilipasan ng gutom. Akala nila pag nalipasan ng gutom, uminom ka ng tubig na malamig is marirelief na yung gutom mo. Iinom ng kape, iinom ng soft drinks, so walang kakainin, may lipas ng gutom. Ang nangyayari, nagiging acid lang yung mga iniinom nila at yung mga kinakain nila pag lipas ang gutom mo. Dahil ang katawan po natin is ano yan eh, may hinihingi oras na dapat kumain ka na. May sinasabi ang isip natin na, oh, kailangan mo nang kumain. Kung di ka pagod, gutom ka na. Kaya kailangan mong kumain para gumana ulit yung katawan mo at bumalik yung lakas mo. So pag lumilipas yung gutom natin na yon, is kakain ka ng late, maaaring ang mangyari, marami yung kainin mo. Gutom na gutom ka, bigla kang kakain ng marami. So ano ang gagawin ng tiyan mo? Kapag pag po kasi ang tiyan natin nalagyan ng pagkain o kahit anong solid dyan, liquid dyan, maglalabas yan automatic ng acid na siya yung tutunaw para ma-digest sa loob ng katawan. So ang nangyayari ho, pag madami yung kinain natin, ang gagawin niya, madami rin yung acid na ilalabas niya. Mabibigla din siya. So ang mangyayari, sa sobrang dami ng acid, hindi na natutunaw ng maayos yung laman ng ating sikmura. At ang nangyayari, yung acid na nasa katawan natin, ginagawa lang din acid yung pagkain na kakainin natin. Na akala niya natutunaw niya ng maayos, yun pala, hindi na. Kapag nangyari yon, ano yung kasunod na mangyayari? Magandang usapan to. Una mong mararamdaman, paghapdi ng sikmura. Unti-unti siyang hahapdi. Unti-unting maaasiwa yung katawan mo na parang may kakaiba sa sikmura mo.
Pangalawa, pwedeng dumighay ka ng dumighay. Kasi nga, kumukulo yung acid. Naglalaban yung acid tsaka yung kinakain mo. So, pangatlo is mamimigat, maninigas yung sikmura mo. At worst, pag nanigas yung sikmura mo, makakaramdam ka ng parang matinding bunsol na parang pinipilipit yung buong tiyan mo. Mula sa sikmura, papunta sa buong tiyan mo. Para siyang, sabihin na natin na para kang sinikmuraan ng sobrang lakas. Hindi mo alam kung madudumi ka ba o maiihi ka. Ganon. Tapos hindi ka makahinga kasi umaahon na sa dibdib mo. At yung isa pa, yung pang-apat, is dito nagmumula po yung ilang nakikita natin na nagkakaroon ng paglaki ng tiyan. So, maraming medical term dito, pero ito ho ay acid na hindi na naagapan. So, ang acid ho kasi, kapag may acid ka sa tiyan at hindi siya naagapan, tuloy-tuloy siya, lahat ng kinakain mo, pwede niyang gawing acid. So, pag tuloy-tuloy yung pagkain mo at tuloy-tuloy yung pagdami ng acid mo, tendency niyan, lalaki ng lalaki yung tiyan mo. Mapupuno siya na mapupuno ng tubig. Kaya nakikita natin meron tayong mga kababayan na tinutubig ang tiyan. So minsan dun lang siya nagmumula sa hindi pagtunaw ng pagkain. At hindi po ito nanggagaling sa kulam. Nagkakaliwanagan po tayo. Hindi po lahat ng bagay na sumasakit sa katawan natin is gawa ng kulam. So kawawa naman yung mga mangkukulam natin dyan. <laughs> Pag lahat sila lagi nasisisi.
Ay, kawawa naman. Ay, kawawa.
So hindi naman po lahat ng bagay is kulam ang pinagmumulan. So paano natin malalaman kung hindi o oo? Isa lang ho ang kailangan nyong gawin. Kailangan nyo ng isang magaling na manggagamot na titingin sa inyo para ma-distinguish natin kung ito ba ay pang-ospital, ito ba ay mental, ito ba ay physical, ito ba ay spiritual, o ito ba ay demonical. So, magkakaiba yung mga column na yon. At bilang isang manggagamot is pinapractice natin na makita natin yung mga bagay na yon na hindi agad nakatuon sa spiritual lang. Kasi marami pong nagkakamali pagka ganun ang ginagawa na nakatuon lang tayo sa spiritual. So hindi naman pala pang spiritual, hindi naman pala na duwende o na ganito, na bate. Tapos ganoon yung sasabihin natin is parang kawawa naman yung tao. So naghahanap sila ng kagalingan, sana kagalingan yung makita nila. So, yun lang po sa video na to. Shinare ko lang sa inyo yung mga nalalaman ko patungkol dito. At kung meron kang problemang ganon, nahihirapan ka, mag-comment ka dito. Baka sakaling matulungan at masolusyonan natin kung ano yung problema mo. So, ito po si BASSventurez. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.